Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Nagbahagi na rin si Belle Mariano sa kanilang trip sa Lake Como, kung saan nga makikita dito na sobrang ini-enjoy ng grupo habang nasa Lake Como nga ang mga ito. Grabe nga ang happiness dito ni Belle kasama nga sina Donny, AC, Eric, Darin at Inigo. Deserve na deserve nga ni na Donny at Belle ang ganitong bakasyon dahil panigurado nga sa pagbabalik nila dito sa Pilipinas ay puspusan na nga ang kanilang taping para sa kanilang teleserye. At ngayong araw naman ay may panibagong lakad nga ito ang si Belle kasama si Miss Dimples Romana. Makikita dito na nasa Top Europe, Switzerland.